Pwede daw gamitin to kahit saan, itong card na may butas. Sabi ko may butas yung card ko, pwede daw gamitin to kahit saan, kahit sa checkpoint o kahit saan man, eh legit naman daw na pwedeng gamitin to. Kasi alam naman daw ng mga nasa checkpoint o nasa mga ibang government agency na ginagamit ito or pwedeng gamitin to at may memo naman daw doon. Hello, yan. Good morning and good day. Nandito tayo ngayon sa L T O uh, Galleria, South Galleria. So, kukunin dapat natin yung ating driver's license card. So, hawak natin yung ating temporary driver's license card. Kasi ang pagkakaalam natin, so sa mga napanood natin ay pwede mo nang kunin yung, yung driver's license card kung susundin mo yung schedule. So, ito, ikinuha ko to nung May, tapos November, ito yung, ito yung schedule. So, parehas din lang yan kung kailan ka mag-renew tsaka kailan ka kukuha ng card, ay pwede mo siyang kunin. Ngayon, May ako nag-renew nito, gagaling ko lang dyan sa L T O. Ngayon, sabi nila sa akin ay hindi pa available kasi tinatapos pa nila yung nag-renew ng April. So, ibig sabihin mga kaibigan, hindi pa daw dumarating sa kanila yung card na galing L T O mismo or wala pang memo dumarating sa kanila na pwede nang mag-issue ng driver's license card para sa nag-renew or para sa mga nakakuha ng May, mga kaibigan. Ito. Ngayon, nandito tayo at wala po tayo nakuhang driver's license card o yung plastic card. Pero sinabi naman nila, so pinaliwanag din naman nila sa akin kung bakit wala pang driver's license card. Baka daw ngayon November magkaroon pa rin. Inaantay lang nila yung memo at inaantay lang nila yung mga plastic card na dumating sa kanila. After nun, pwede na uli silang mag-release ng plastic card sa mga nag-renew o sa mga may hawak ng driver's license na temporary driver's license o yung ganito yung gamit nila. At isa sa mga sinabi nila sa akin, ito mga kaibigan, ay pwede daw gamitin to kahit saan, itong card na may butas. Sabi ko may butas yung card ko, pwede daw gamitin to kahit saan, kahit sa checkpoint o kahit saan man, eh legit naman daw na pwedeng gamitin to. Kasi alam naman daw ng mga nasa checkpoint o nasa mga ibang government agency na ginagamit ito or pwedeng gamitin to at may memo naman daw doon. So yun lang mga kaibigan, na nag-info lang ako sa inyo at nag-update sa inyo na hindi pa natin nakukuha yung ating plastic card dito sa South Galleria. Linawin ko din na kung saan ka kumuha ng driver's license at ang inisyu sa iyo ay ganitong papel, eh doon din po tayo kukuha ng ating plastic card. Wala pang memo binababa sa kanila or wala pang binibigay silang plastic card para sa May. Siguro mga second week o third week pa ng November, eh may mabibigay na silang plastic card. Okay. Isa pa mga kaibigan, dapat dala ninyo yun yung O R.
ng inyong driver's license sa pagkuha ng plastic card. Napaka-importante po na dala-dala natin yung ating O R kasi dito natin titignan kung talagang kayo yung may hawak ng driver's license card. Maganda magtanong na rin tayo sa mga ibang kasama natin para hindi masayang yung lakad natin o yung biyahe natin kung may nakukuha na silang plastic card sa mga L T O branches na malapit sa inyo or kung saan man tayo kumuha. Okay? Para hindi, inulit ko, para hindi masayang yung ating mga lakad. Lang mga kaibigan na nag-update lang ako sa inyo tungkol dito sa ating plastic card. Salamat. Thank you.